Estaba preguntando si todavía seguimos mirando. Tú y yo en la cama.
Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Meron po akong uh, ituturo po sa inyo ng kunting uh, baga short tutorial para sa kung paano tanggalin ang uh, watermark sa TikTok. Tara guys, tuturo ko po sa inyo. Bubuksan ang TikTok. Tapos, halimbawa, ito'y napili mo. Ay, ito. Pindutin yung tatlong dot dito sa baba. Pindutin yung copy link. Tapos, punta kayo sa Google Chrome. I-search nyo ang TikTok Downloader. TikTok Downloader. Downloader. Yan. Tapos, may makikita kayo dito sa baba. Ito, S S S. Yan. T I K dot I O. Pindutin nyo po yan. Tapos, yung link na nakopya nyo doon sa TikTok, dito nyo ipipaste. Dito sa, dito. Ipipaste nyo dito. Yan. Then, download. Pagka na-download, may lalabas po dito sa taas na download. Download.
Parang aeroplano. Guys, parang aeroplano.
Antayin po natin. Ito. Punta tayo dun sa download. Pagka na-download na, punta tayo sa File Manager. Ito, File Manager. Yan. Ito na po ang na-download. Bubuksan yan. Yan. Wala na po yung, wala na po yung, ano siya, yung, uh, watermark. So, share na natin sa Facebook. Share na natin sa Facebook. Pag na-share na sa Facebook, nandito sa taas. Yun, ito, may lalabas na share. Yan, pili po kayo dyan kung saan nyo gustong i-share. Ganun lang po. Salamat sa inyong panonood.